Hello guys! Dito tayo ngayon sa probinsya ng Ilocos Sur. Ang manok. Ganda ng view. Na nakaturog? <laughs> Mga puyat eh. Sarap sa probinsya. Mga puyat. Oo, dapat pala ganito ang hagdan na gagawin ni Daddy. Ah, nakakatakot din pala. Yung niyog. Ayan ay puno ng sampalok. Ayan. Ganito ang likuran dito sa bahay, probinsyang bahay ni na sa likod bahay ni na Cecil. Yan. Dito ako ngayon sa Ilocos Sur. Sa Santa yata ito. <laughs> Nakalimutan ko na. Oh, diba no? Ang ganda dito. Sarap ng hangin. Ayan. Para makita yung mukha ko.
Biglaang bisita dito. Dati pumunta na ako dito pero matagal na. Parang 1 year old pa lang si ate, si Jean noon. So, ang bahay pa lang nila noon ito. Mother house. Tapos nagpatayo si Ate Liza ng bahay niya. Yan. So, ito. Yung kanilang lawak, no? O siya. Hanggang dito na lang, guys. Kawayan. Salamat sa inyong panonood and don't forget to subscribe. Tita Kathy Vlog.